Inviting all the slime participants. Proceed na po tayo dito sa ating <laughs> activity area. Okay, nandito na po lahat? Ready po ng mga slime stub. Okay, kukunin po namin yung mga slime stub po. Ayan, pakibigay kay Kuya J J. Sa lahat po ng mga nag-avail ng two hours and three hours, ayan po, meron po tayong mga slime stub na ibibigay kay Kuya J J. Okay, ilan kayo lahat kayo? Sabay-sabay tayo. Okay. Practice, ready? In three, two, one, Kidzoona! Hooray! Oh, one more. In three, two, one, Kidzoona! Hooray! Uh, congratulations! Perfect yung mga slime nyo. Ayan. Pwede nyo na siya ilagay sa mga cups. Pwede nyo na
Um, I'm here with Mommy. <laughs> Ang kulit.
Nakahiwalay na siya sa cups at dapat nalinis na yung mga cups. Pero hanggat hindi pa ganon, mix pa rin natin siya. Mix pa rin ang mix.
Hello, Josh.
Ay, mali. Sige pa, kids. Alright, so pag, na, pag hindi na siya nakadikit sa cups, patingin nga po. Ayan. So, nakabilog dapat. <laughs> Okay, pag nakabilog na siya, kids, ready nyo na yung mga hands nyo. Lalagyan ko na kayo ng lotion. O, huwag nyo muna hahawakan kasi mag-i-stick yan sa kamay mo. So, kailangan natin ng lotion. O, pwede nyo rin siyang i-roll sa table para kayong gumagawa ng bread. Let me see nga. Kulang pa natin. Wait lang, baby ha. Kulang pa yan. Konting mix pa yan.
This is yours, baby. Oh. Here, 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 baby. Hello. Here, baby. Ay.
Wow! Oh, you can shape. Pwede nyo gawing letter siya. Ang galing! Okay, hintayin na lang natin yung kay baby. Saglit na lang to. Konti. Galing naman. Ang ganda-ganda. <laughs> Ayan na.